Russian Blue Cats. Mapaglarong personalidad at pagmamahal sa buhay. Maligayang pagdating. Tara, sumisid tayo sa mundo ng elegant at misteryosong Russian Blue Cats. Ang Cyprus na story kilis ang kapansin-pansing kulay asul-abo na balahibo at kahanga-hangang berdeng mga mata. Pero marami pang nakatagong katangian ang mga sofistikadong pusang ito. Pinaniniwalaang nagmula ang Russian Blue sa daungan ng Arkhangelsk sa Russia, na nagbibigay magranghel na pusa. Dinala daw ng mga mandaragat ang mga pusang ito sa Europa noong 1860s at agad silang naging tanyag. Ang lahi ay unang lumabas sa isang cat show sa England noong 1875, kung saan kilala ito bilang Archangel Cat. Ang mga Russian Blue ay katamtaman ng laki na pusa na may makinis at masel na katawan. Ang kanilang pinakakatangian na tampok ay ang kanilang maikli at makapal na balahibo na parang plush velvet. Requisen Kurilang Pride State Nakagad. Asulabo o Chegradum Benginsli. Serverichin the Katsik directangan ng kanoma rapture na mexum labi ng dilo ng gikuting na naging matingkad na berde habang sila'y tumatanda. Ang Russian Blues ay kilala sa kanilang mahinahon at mahiyain na kalikasan. Sila ay tapat at mapagmahal sa kanilang mga pamilya, pero maaaring mahiyain sa mga estranghero. Ang mga pusa na ito ay matalino at nag-i-enjoy sa interactive na laro at mga puzzle na laruan. Sa kabila ng kanilang pagiging reserved, ang mga Russian Blue ay napakamalilikot at nasisiyahan sa paglalaro ng fetch. Kilala din sila sa kanilang mahina at banayad na boses. Madalas silang nagkokomunikasyon sa pamamagitan ng mahihinang tili at meow. Ang mga Russian Blue ay karaniwang malulusog na pusa na may habang buhay na 15 hanggang 20 taon. Rekompren deritseng bedong map des kurang sa ehersisyo. Windows backligan pinatelhing aktibo sil. Ang makapal din ng balahibo ay nangailangan ng regular na pag-aayos upang mapanatili itong nasa pinakamabuting kalagayan kahit hindi ito labis na naglalagas. Mahalaga ang regular na pagpapatingin sa veterinaryo upang matiyak na sila ay mananatiling malusog sa buong buhay nila. Ang mga Russian Blue ay sumikat sa marami dahil sa kanilang kariktan at alindog. Kadalasan silang itinatampok sa mga pelikula, literatura at sining na sumisimbolo ng kagandahan at grasya. Patuloy na tumataas ang kanilang kasikatan na nagiging paboritong lahi ng mga mahilig sa pusa. Sa kabuuan, ang Russian Blue Cats ay isang perpektong halo ng kagandahan, talino at banayad na pagmamahal. Ni Freelance Raymond Casey Shane, saing and pisyal lakarangan at mapagmahal na likas na ugali ay ginagawa silang ideal na kasama. Kung naghahanap ka ng tapat at eleganteng kaibigang pusa, ang Russian Blue ang baka perpektong pagpipilian para sa iyo. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa mundo ng Russian Blue Cats. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakaaliw, artistiko, at masayang mga video tungkol sa kalikasan, mga hayop, sining, pilosopiya, kasaysayan at agham.